Sa tingin niyo, Kuya Larry, sabi niyo nga kanina, parang hindi sila, parang hindi kayo good nung magkabilang panig ng mga, ganun po ba yung dating sa inyo?
Ah.
Meron nung sang-ayon sa aming pamunuan, merong hindi sumasang-ayon sa aming mga pamunuan.
Merong hindi. Um,
Yung iba ho kasi, ah, taliwas to sa aming mga ginagawa. Ayaw nila ng kalinisan. Baka kako ang gusto nila ay puro yung madudumi lang.
mm. Sa tingin niyo bakit ganun po yung pananaw nila, prinsipyo nila, or paano po niyo yan ano nyo?
Ah.
No?
Paano nga ba yun, Pangulo?
<laughs> Ah.
Hindi, kasi ganito yan. Ah, nung time na kami, ang pamunuan dito sa amin, eh, ang namumuno dito ay ang mga katutubo, ang kadumagatan.
Mm. Mm.
Nung magkaroon kami ng botohan dito, sumangguni tayo sa mga nakakaalam at matataas
Matataas.
Mm.
na kung po pwede, isa tayo na makakuha ng isang pamunuan sa pamunuan dito para makatulong sa barangay.
Yeah.
Eh, minasama nila.
Mm.
Kaya ayaw nila.
Kaya ayaw nila.
Ah.
Ngayon sila ang mga natalo, at eka nga, tayo eh nagtagumpay sa munting pamunuan, eh ayaw nila makiisa ngayon.
Mm. Ito, ano tong, anong lugar na to, Kuya Jerry?
Sako pa ito ng Bintog.
Bintog.
Hmm. Paglagpas natin, di, natin dito sa may unahan na yun, may bahay dyan nga half in daw, may tubigan. Ano na yun, Talamsi, hindi. Talamsi dos.
Yeah.
Yung bahay na yung mataas na yan, half in down yun eh. Yan ang,
Sunog na talaga yung ano.
yun ang half in down na, ay half in down. Yung maraming bahay na yun, yan Talamsi dos.
Ah.
May daan din dyan pa tagos ng Duplas.
Ah. Kasama po natin ngayon si ano, sa ating po mga ano ho pala dyan, sa ating po mga minamahal po ng mga lolo at lola dyan, sa ating mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ah, dito po tayo ngayon sa ano to, Kuya Jerry?
Bintog.
Bintog. Kasama,
Paakyat na ng Talamsi dos.
pak- pakilala mo yung ating ano, pakita mo yung ating uh, Good Samaritan dito po sa ating uh, mga misyon. Ayan, si Kuya Jerry, ang ating pong isa sa pama, isa sa mga pamilya po na na napuntahan na ho natin. Tapos si kasama natin siyempre ang ating poging-poging uh, Tatay Freddy, Kuya Albert, Kuya August.
Ito lang kaTechRam, mapapasabak si Fortuner dito.
Mababa pa yan. Hmm, hindi pa tayo na... Eh, kung Isabela nakaakyat yan eh.
Yeah. Hindi, matanda na kasi ito eh.
Kumbaga sa tao, maedad na. Ano?
Oo.
Maedad na si Fortune.
Gaano pa kalayo nito, Kuya Jerry?
Hindi ko lang maano kung ilang kilometro, kilometro yan.
Mga one hundred kilometers pa.
Ha?
Wala naman, wala naman siguro.
two hundred kilometers.
Oo, oh, tignan mo.
Wala naman siguro.
Ah.
Pagdating doon sa unahan, hinto tayo doon sa may pagdating na sa unahan, sabihin ko lang sa iyo mamaya para makita na natin yung ano, matansya no, kung gaano kalayo.
Hmm.
Oo nga ano.
Bali nakapaloob na ho tayo kaTechRam sa gitna po ng bundok nito. Kabundukan na yun, nasa gitna po tayo ng mga kabundukan.
Ito, sakop na ito ng Talamsi Uno, ay Talamsi Dos.
Talansi.
Ang galing lang Kuya Jerry, no? Hindi mo isipin na may mga ganyang bahay dyan.
Ah, uh, ganda oh.
Mm-hmm.
Talansi tatay, pero ano, Sierra Madre na bago o ano?
Ano yan, hindi hindi pa ano ng Sierra Madre.
Hindi yung, kasi yung dinaanan natin, hindi mo isipin na yung mga truck doon makakadaan, eh, makakadala ng buhangin.
Talansi pala.
Mm.
No?
May hanapin na tayong tao dyan.
Hindi, dito nawawala din yung fear ko sa taas eh.
Oh, tingnan mo yung ano ni Mayor na yan. Lord.
Ah, siya, Mayor Ronaldo To Flores.
Oh, Flores. Oh, dahan-dahan.
Rough road na naman dyan.
Dahan-dahan lang.
Yan, rough road na naman yan.
Altura. Saan tayo dito?
Sige, sige, sige.
Sigurado, baba.
Ano mo lang.
Dahil mahal ko po yung mga kababayan ko dito, dito po sa Talamsik uno at saka dos.
Barangay Talamsi, uno.
Naglalakad na po tayo niyan.
Eh, gusto ko kayong makamusta, no?
Doon po tayo pupunta.
Pero mas mataas yun.
Hindi, ang kwan doon, yung paglik, pag,
Oh, pero matarik eh, no? Ay,
Doon po tayo
paglikong,
pakita mo nga Kuya
maglalakad.
oo,
August.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh.
paglikong matarik, ano? Yung paglikong matarik doon, ano? Yung liko-likong matarik, yun ang mahirap doon.
Di pa dito. Di ba po? Yeah.
Yan, mas mataas yan. Sa taas ng bundok.
Uh,
Mas hindi kakayanin yun kung nandyan ang tao.
ka kaya nyo kaya doon sa taas?
Kaya mo yun, tay?
Hmm?
Kung akit tayo sa taas.
Abe, maglalakad?
Kasi yung Kabubuyugan nandun sa taas.
No.
Ay, yung Kampo Buyugan sa taas?
Oo.
Eh, sige, bahala na.
Ano dito, ibig sabihin yung mga tao dito, may malinis na puso, kagaya ni Sir Larry. Sir Larry, ano po yung ano nyo dito? Ano po yung katungkulan nyo dito?
Hepe ng sitio, barangay.
Ah, okay. Kasama po natin ngayon yung hepe ng uh, sitio. Anong sitio ho to?
Kampuyugan.
Kamboboyugan.
Kuyang!
Ayun daw po.
Magandang tanghali. Asan yung anak ni ni ano? Andy?
Ano pa sila sa tuwian?
Sa?
Naliligo pa ng ina.
Pakuha mo muna. Pabilisan mo. Na matulungan natin yung bata.
Magandang
Pasok po kayo.
Kuha muna.
magandang hapon no. Ito yung bahay po nila. Ah. Kuya Larry, okay lang malaman yung ano, malaman yung background nung linalapit po niyo.
Yun ang magulang niyan. Wala namang hanap buhay. Kung hindi umahon dyan ng bundok.
Mm. Yeah.
Tapos dito nakatuloy sa amain ko.
Mm.
Yun namang ina, nandiyan. Gusto ho nilang ipa-doktor, wala namang pera.
Mm. Mm.
Gusto namin ilapit sana sa D S W D bukas para matingnan yung bata.
Ah. Mm.
Para kung ano ang sasabihin nila, may pagagamot yung bata.
Ah. So kailangan no ng ano, pampa-check up. Mm.
Eh kasi wala namang ibang tutulong sa kanila kung hindi tayo. Ayaw man nila, ayaw man nila sa atin, tayo naman gusto natin sa kanila tulungan.
Mm. Oo. Mm. Paano po niyo nasabing ayaw sa atin sila?
Ay, ay kasi ho, dito karamihan, kung maaari ho, ayaw nilang namumuno ang mga Katagalugan dito.
Mm.
Hindi naman sila makagaganap ng hindi rin sang-ayon sa ating mga Tagalog.
Mm. Hello.
Eh, kako, ay.
Mm.
Malaki yan.
Oh. Kumusta? Oh, pangalan mo, ate?
Katrina po.
Katrina. Ilang taon ka na?
Ilang taon ka na ba?
Dito ka, lapit ka, ate Katrina.
Hindi daw niya alam.
Ha?
Hindi niya alam.
Ah.
Ilang taon na ba ito?
Disiotso pa lang yan.
Ah, eighteen.
Mm. A- ano yan? Anak mo? Anak mo? Mm, anong pangalan ng anak mo?
Katrina po.
Ah, Katrina din siya.
Ere po ang may pangalan.
Ano pangalan po niya?
Katrina.
Katrina. Ikaw?
Ikaw, kayo po, ano po?
Catherine.
Catherine, Katrina.
Magkamukha. <laughs>
Uh, magkatunog, pero magkaiba. Ilang ilang taon na si Katrina?
Tatlong taon na po yan ay.
Parang
Hinahangin palagay ko eh.
Hmm.
Nung kasing pusod niyan, ganri kalaking, ganyan kahaba. May tali lang din.
Oo.
Bumubural ba?
Hmm.
Baka ako hinahangin yung loob ng katawan. Yan.
Saan po yung ba? Saan ang bahay mo?
Di, dito po ako nakatira.
Sa, dito? Saan?
Diyan.
Diyan. Eh, kanin, kanino baby din yan?
Akin po.
Anak mo din? Ah. Ba't di mo mapacheck up yung anak mo? Ilang araw ng ganyan?
Matagal na.
Matagal na. Hmm. Hindi, hindi mo magawa ng ano na mapacheck up siya ganun, Kuya Larry.
Tinulungan na namin,
Ay dito ay gawa ng kawalan
Hmm.
tinulungan na namin mag-asawa. Check up namin sa emergency.
Hmm.
Ang problema, ang kasama namin yung tatay. Hindi ipinakita, ang chinek up lang yung ihi at yung dumi. Hindi ipinakita pala yung bumubural na pusod na ganong, ganong kahaba.
Hmm. Oh, nasaan po yun?
Ay baka yun ang ala naman daw nakita.
Oh.
Ay bakit kung alam diferensya, hindi magkakaganyan lobo ng lobo ito yan.
Hmm.
Sumasakit nga raw pag naka...
Ah.
Eh, na bumubural yan, baka
Sumasakit nga raw kaya tinatabi.
Oh. Ito po, kanino bahay ito?
amin no.
sa foundation.
Ah. Apa?
Foundation.
Foundation. Ang galing yan, no? Tapos kaya po dito. Dito po yung apo nyo. Ayun, oh, may bagong baby, oh. Ilang ganito po yung ano dito, Kuya Larry? Ito pong pinagawa ng foundation. Ano pong foundation ang nagpagawa? Ayun. Ayun, oh. Donated by Re- Regis Foundation Incorporation.
Dadamit. Nay, tawag dun.
Pangilang ano po to, bahay?
Ito, kumbaga sa ano ho, ito ho yung pinakasample ng foundation
Pagdadamit ako by hibiin.
Hmm.
na pinagkaloob kay Marcelino Pahat.
Sabi ka.
Kay tatay po. Hmm. Okay.
May mga tumutulong tayo dito, mga D S W D, na umaahon dito, nagkakandak sila ng mga medical mission para rin sa pangkalahatan.
Hmm.
Eh, kulang. Sasabihin ko lang nagiging kulang dahil uh, hindi nabibigyan ng atensyon yung katulad ng kalagayan ng mga bata.
Hmm.
Kung nagkukulang man siguro ang pamahalaan, nagkukulang din ang mga magulang.
Yeah.
Dahil hindi nila nadadala, hindi nila naipipresent talaga yung batang may mga sakit.
Yung
Hmm.
Kaya hindi ko rin masasabing kulang ang pamahalaan, kulang din ang mga magulang.
Ah.
Siguro para bias tayo, parehas na may pagkukulang.
Hmm. Pwede pong makilala si sir?
Ako po ang pangulo rito sa Sitio Cambubuyugan, Abilino Lopez.
Ah, opo. Pangalan po niyo? Ayan, si Sir Abilino Lopez, ang Pangulo po ng ah, Barangay...
Ah, ako,
ah, ayun.
ah, ah, Sitio Cambubuyugan. Ayun.
Thank you po sa ano ah, sa oras po niyo.
Ay, wala akong problema. Lahat kami naman ho rito. Sa lahat na nagpupunta rito, kung kailangan ng tulong namin, willing kaming tumulong.
Mm.
Ah, ika nga, sigurado naman ang lakad ng mga pupunta rito, hindi naman sa masama, puro sa kabutihan.
Yeah.
Lalo pat kung naangkop dito sa aming pamayanan, ay maraming salamat.
Opo. Ang ang naglapit po si Kuya Jerry sa barangay po niyo.
Mm.
Kasi galing po kami doon nung isang araw po sa kanila.
Mm.
Eh sabi ko nga, bababa po kami dito. Sasamahan nga po kami, kaya po kami nandito.
At hindi lang po dyan.
Pero sobrang na, ano, sobrang na-nervyos po ako eh. Para akong mamamatay ho sa pagbabaho ng mga...
Yeah, medyo, eh, kita nyo, habang panahon namin pinagtitiisan.
<laughs> Opo.
At hindi lang ho yan, marami po tayong mga kababayan ng mga nitibo na nakatira dyan sa kabila ng kabundukan na yan.
Mm. Ah.
Marami pa.
Oo. Na nalulungkot po ako dito sa bata, oh. Mal, mal, na malnourished na sa ano, no.
Sa mga katutubo ho kasi dito mga nanira, naninirahan, ito na ho yung pinakasentro.
Hmm.
Ito na yung pinakabarangay nila.
Ah.
Itong Cambubuyugan.
Ah.
Bagamat sixteen sitio sila, ito na yung pinakapusod. Pamunuan ho kasi dito sa amin, dalawa.
Ah. Hmm.
Isang Katagalugan at isang sa Kadumagatan.
Hmm.
Marami ho kasi dito sa amin, lalo na yung pangulo namin ng Kadumagatan, <laughs> ayaw sa aming mga Tagalog.
Hmm. Pero kaTechRam, sabi nga ni Sir Larry, limang pamilya lang ho sila dito. Pero lahat ng...
Activity namin para sa kanila.
Anong nangyari nga po, Los, sa check-up?
Ay, wala rin sir pagbabago eh.
Hmm. Ano nga bang...
Wala rin pagbabago. Binigyan ng reseta tapos nakabili ng kaunting gamot.
Ah.
Pinainom ng mga magulang.
Hmm.
Wala rin pagbabago. Baka nga kako, hindi kasi pinatingnan sa doktor yung pusod na lumilitaw. At ang chinek up lang yung dumi at ihi.
Ah, eh... Baka hindi check-up na ano yun. Baka ho sa barangay ano lang po yun.
Hindi sa uh, doktor, sa
Sa ano, sa San Miguel uh, District Hospital.
Emergency. Sa emergency ho, sir.
Ah.
yes.
Uh,
Hmm.
kasi ang pangkaraniwan ho kasing nagkakasakit dito, kung yun ang pinakamalapit naming ospital, ang San Miguel District Hospital, doon namin nadadala.
Ah. Nga po.
Dahil yun lang ang pinakamalapit. Pero ang D R T, may sarili rin ho kaming ospital. Ang problema nga lang, kung halimbawa, doon namin dadalahin, baka hindi na umabot dahil sa sobrang layo.
Hmm. Oo.
Kaya ang nangyayari, dito namin nadadala sa San Miguel.
Dapat mayroon dito malapit eh, no?
Ayun na, yun na ang pinakamalapit.
Kasi kunwari, Ano man tat man paano mo pa mahabol yung buhay nung ano kung sobrang layo.
Dito ho, marami nang nangyari. Ah, meron kaming sariling ambulansya na rescue dito na ginagamit namin pang tawid buhay sa mga nangangailangan.
Hmm.
Kadalasan rito, kung halimbawa at medyo acute na ang kanilang karamdaman, marami rin dumarating sa emergency na dead on arrival.
Oo, yun nga yung inaano ko, iniisip ko.
Ah, ganun ang nangyayari.
Hmm.
Kaya dito kami, ah, pilit kaming humahanap ng paraan para sa tuwi-tuwi na magkaroon ng medical mission dito, para nang noon maibsan naman yung mga pangangailangan ng aming mga nasasakupan, na katulad ng mga gamot, check-up na libre.
Hmm. Oo. Hmm.
Ah, yun talagang pilit namin hinahanap para yun ang mailapit namin.
Oo. Dapat yun yung madagdagan dito, mga medical mission.
Medical mission.
Ayun.
Oo.
Para ho sa kanila yun.
Yun ang,
Hmm.
Para mamulat sila na mayroong mga tao na gustong tumulong na para sa kanila.
Oo. Hmm.
yun ang aming ano dito. At katulad nga ho nito siguro, ah, ngayong buwan na to, meron kaming hinihintay na nagkandak ng me-, magkakandak ng mes-, na medical mission dito.
Oo.
Eh, pinakaabangan namin para lang noon, ang pangkalahatan dito na naninirahan sa Kambubuyugan, magkaroon ng libreng gamot, mapagche-check up, at mapayo ng mga doktor kung ano yung mga dapat na nilang gawin.
Hmm. Oo.
Ayun ang hinihintay namin.
Hmm.
Kaya kami man, naghahanap din kami ng makakatulong sa amin.
Oo.
Ang gusto namin iprioridad, ang medical mission. Kasi katulad nga ng mga bata na yan, hindi kayang ipagamot ng mga magulang.
Mm.
Dahil kasi rito, wala namang mayaman, at halos lahat ay naghihirap.
Hmm.
Kaya yun ang gusto namin mauna.
Oo. Sa tingin niyo Kuya Larry, sabi niyo nga kanina, parang di kayo good nung magkabilang panig.
Meron nung sang-ayon sa aming pamunuan at merong hindi sumasang-ayon sa aming mga pamunuan.
Merong hindi? Um, sa tingin niyo bakit ganun po yung pananaw nila, prinsipyo nila?
Ah,
Or paano po niyo i-ano yun? Hmm.
Paano nga ba yun, Pangulo?
<laughs> Oo.
hindi, kasi ganito yan. Ah, nung time na kami, ang pamunuan dito sa amin, eh, ang namumuno dito ay ang mga katutubo, ang kadumagatan.
Mm. Mm.
Nung magkaroon kami ng botohan dito, sumangguni tayo sa mga nakakaalam at matataas
Matataas.
Hmm.
na kung po pwede, isa tayo na makakuha ng isang pamunuan sa pamunuan dito para makatulong sa barangay.
Oo.
Eh, minasama nila.
Hmm.
Kaya ayaw nila.
Kaya ayaw nila.
Ah.
Ngayon sila ang mga natalo, at ika nga, tayo eh nagtagumpay sa munting pamunuan, eh, ayaw nila makiisa ngayon.
Hmm. Hmm.
Ayaw nila makiisa.
Um,
Kaya ang nangyayari, kahit, ah, ito siguro sir, napapansin nyo, ah, ngayon magdaan kayo, diyan mula doon sa may welcome Kambubuyugan, nakita nyo malinis ang karsada.
mm. Mm.
Nakita nyo naman siguro, mapapansin nyo yun.
Mm.
Pinapali- yan yung minimintain natin ang kalinisan yan.
Yeah.
Eh, ayaw nila makisamang maglinis.
Mm.
Alam niyo
Mm.
Mas masaya.
sir, eh, matagal ko na silang hinihikayat.
Mm. Mm.
Nung matapos ng eleksyon, na nanalo kami ng panguluhan dito, matagal ko na silang hinihikayat na pagtulong-tulungan namin ang sityo para umunlad, magsama-sama kami. Yung nagdaang eleksyon, kalimutan.
Mm.
Ang eleksyon ay isang araw lang.
Ang hinahanap ko sa kanila, kung ano ang gawain dito tungkol sa kaunlaran ng sityo o ng barangay, magtulong-tulong para noon eh, wala nang problema.
Yeah.
Pero ayaw nila.
Tama po kayo. Mm.
Kaya ang ginagawa namin, kahit ayaw nila, kung kami ang mga nanalong panguluhan, ginagawa namin, kahit hindi sila
Kami ang gumagalaw.
Mm.
sumama.
Ah.
Kahit hindi sila sumama, kami gumagalaw.
Kuya Larry, ganito, kasi may, sa bayan natin, kung bababa kayo doon, may mga dumagat talaga na paikot-ikot doon, dala-dala yung mga bata. Anong ano nyo doon?
Hindi ho sila mga katu katutubong dumagat, sila ho yung mga mangyan.
Mga ano yun? Hindi.
Ay, ah,
Ah, ah.
Ah, ano yun, itong, yun yung mga nanggaling ng Mindanao na nakatira sa tubig.
ah,
Ano nga pangalan to?
Badyaw.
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 Yun, mga Badyaw.
Sila ho yung mga Badyaw.
Badyaw yun.
Ah, akala ko baka dito galing, hindi.
Ah, hindi, mga Badyaw yun.
Ang hindi ho.
So sila hindi ko sila lumilibot.
Ang katutubo ho, wala ho kayong makikitang katutubo
Hmm.
Na namamalimos dyan, wala.
lalo sa mga kadumagatan na namamalimos sa mga lansangan.
Hmm.
Kung hindi ang kanilang pinupuntahan, eh kung alin yung mga kabundukan, mga gubat-gubat, doon sila mahilig.
Ay, gubat.
Hmm.
Kung saan yung may mga ilog, sapa, nandoon sila. Kasi andoon yung kanilang ikinabubuhay.
Ah. Ah. So, Kuya Larry, thank you ah. Thank you po sa paglapit to dito sa ano. Okay lang po, may hingi po ako ng mga ilang ano, makausap ko lang muna sila na.
Ah, si-
Yan. Ito yung ano nung ano, um, donated by Regis Foundation. Ito yung regalo nila kaTechRam sa pamilya. Nag-iisa lang po sila, no? Ba't sila lang, Kuya Larry?
Sample.
Sample lang, pero um, napaka-bless eh, no? Sila yung napabaya, napabahayan ng ano, Regis Foundation. Hmm. Ayan, kaTechRam.
Bilog!
Um, natatakot siya. Natatakot ka ba sa akin? Oh, ba't ka natatakot?
Natatakot sa Tagalog.
Oh.
Tatakot sa doktor.
Ah, hindi ako doktor. Hmm.
Bakit ganun sunod-sunod po anak niya?
Ay, awang ko lang ba.
Ba't is- stress na rin po kayo sa anak niya? Siya po ba't di niya alam ang edad niya?
Ay, hindi na mga tandaan na.
Ah.
Pag po kasi sir malamig dito, nagiging libangan ng
Ah.
Ah.
mga dumagat ang gumawa ng bata.
Pati hindi lang dumagat.
Liba.
Oy, hindi lang dumagat.
Hmm. Ah.
Lahat.
Ay, si.
Dito kasi, sir, pagka lumamig, masahol pa sa Baguio.
Dagdan mo yan ko, ano.
Iba pala libangan dito. Ayaw kong tumira dito.
Si.
Hmm. Ayan.
Kahit pa yung mga Tagalog na yan. Walang tigil.
Ah. Ah, may dala kaming ano, grocery. Ah, Nay.
Eh, salamat.
Mm, welcome. May bigas ho ba kayo ngayon?
Ala na nga.
Mm. Anong pangalan mo? Kausapin, kausapin mo ako, hindi naman kita kakagatin. Ay, ayaw niya. Natatakot sa ibang tao. Hmm. Bakit? Ah, bigyan kitang ano, bigyan kitang pera. Pang ano mo to? Oh, pang ano mo to ate. Pangdagdag mo sa uh, ano nyo. Ah.
Ako, di naman
Ah.
takot na talaga. <laughs>
Kunin mo, Hindi ba mang ah, ano?
Ah.
Alaga na.
Tama na.
Alagaan mo yung anak mo, ate. Ha? Okay? Pwede ba malaman ang pangalan mo? Ha? Sherwin, ilang taon ka na? Ha? Huwag kayo mahiya. Ilang taon ka na? Oo. Nahiya. Ikaw, ang pangalan? Princess, ilang taon ka na? Nine. Sarah? Ilang taon ka na? Eleven. Pwedeng maupo ka dito. Sunod-sunod. Okay. Nag-aaral ka ba?
Aling.
Nag-aaral ka? Pinagbubutihan mo? Okay. Ikaw nag-aaral?
Ito na sa baby.
Di ka nag-aaral? Bakit?
Sampo ka na ah.
Pinapapasok sa bayan ko. Si Wayne kapatid ko po ang papapasok.
Oo. Pero ayaw mo ba mag-aral?
Gusto.
Gusto mo?
Ano sasabi ko kay papa mo? Anong tawag mo kay sa tatay?
Lumalaki din siya, lumalaki din.
Tatay, tatay. Ayaw ng papa mo. Ay, ayaw mo ng, ayaw ng tatay nanay mo pag-aralin ka.
Gusto po.
Oh, ba't di, uh, di ka mag-aral?
Ala, ala pa po yung birth certificate.
Tatlong araw lang ha.
Ah, wala pang birth certificate.
Anak, pag na ano yan, pwede na sundan.
Okay. Nag-aaral?
Bakit naman yun ang hinahanap mo?
O pinagbubutihan?
Malay mo, baka, baka talino talaga.
O, galingan nyo next time. Pagbalik ko dito, pagbutihan nyo ha. Pag nalaman kong with, with honor kayo, gagawin ko kayong scholar. Okay? Paano po? Punta na po kami doon. Okay. Ingatan mo yung anak mo ha. Mm. Okay, high five tayo. High five, high five, high five. O ito, sino naman to?
Hindi na po.
An ano niyo siya, kapatid?
Kuya ko.
Kuya. O, o paano? Alis na kami. O, wag na nga makulit kasi ang tigas ng ulo ko. Natatakot nga eh. Okay, saan ho kayo papunta na?
Sa patitingnan po namin sir sa mediko muna ito, ang bata, at kung hindi mabaalang pagbabago, dadala namin hanggang sa makalawa sa pate-check up namin.
No, ito.
Ah.
Meron po kasing
Dapat check up na po.
ay baka po bukas.
Oh, namula na rin.
Hmm.
Yung po kasing medikong pagdadala namin, nakagagaling din doon sa lumulobot yan.
Ah.
Titingnan din namin kung baka sakaling matapatan.
Hmm.
Eh, kung hindi, eh, didiretso rin namin sa pagamutan.
Oo. Okay. Kuya Cherry, akala ko kasi namin sa hospital na kayo pupunta.
Hmm. Ah, hindi pa, oh, ah, baka bukas.
Bukas.
Hmm.